Araw sa inyong lahat mga palangga. Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Thank you so much mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So ito, isi-share ko lang sa inyo mga palangga. Sa October twenty-four, twenty twenty-five, mayroong palaro uh, yung admin sa X or sa Twitter. Isang admin doon nagpo-post na may palaro, may prize. So, i-congrats na natin kung sino talaga manalo. At may dutdutan. Siyempre, kailangan talaga yung may dutdutan kasi para tayo mag-trending. Di ba? Yun naman talaga ang purpose natin. Mag-trending tayo. So, dut-dut tayo uh, twin, before mag twenty-four. Kasi siyempre, salubong yan, di po ba mga palangga? Kagaya sa mga ginawa natin noon, yun pa rin, mayroon talagang dutdutan tayo doon. Tapos, mayroon mga question and answer at sabi nga doon sa naka, nag, nag-post yung isang admin, yung admin na yun talaga mga palangga ay talagang AlDub Nation yan. Simula noon hanggang ngayon. Pumupunta din yan sa mga events ng AlDub. Hmm. Alam ko, makilala nyo sila. Kilala nyo siya. So, ayan, may prize po doon dahil may video daw. Siyempre, question and answer. Oh, may sumasagot doon. Kaya, alam nyo, yung mga question na yun, yun din naman yung mga pangyayari ng ating AlDub sa nakala, nakaraang ten years. So, ayan mga palangga, punta lang po tayo doon sa X. Huwag nyo nang intindihin yung mga post ng mga sarswelistas. Talaga, yung mga sarswelistas na yan, hindi mawawala sa paningin hanggang hindi pa umaamin yung mag-asawa. Ayun na nga, daming bashers. Alam niyo yung mga bashers na yan, kahit nga sa ano ko, vlog ko, may comments doon, mga bashers. Ay naku, hindi na yan mawawala. Talagang karugtong at kasama na yan bilang vlogger, nandyan talaga ang mga bashers. Ang masaklap nga lang, siyempre kapwa Pilipino din ang nambabash sa'yo. Nawa naman yung nambabash <laughs> ay very rich siya or ganda ng kanyang buhay at super ganda niya, yung walang mali siya, di ba? Kasi kapwa Pilipino, ikaw lang din ang babash. Yun na nga rin ang mga ugali ng mga Pilipino, hindi na talaga yan mawawala. Nandyan, nandyan yung bashing at Grabe yung bashing, no? Parang nangungurakot din tayo, no? Well, para sa akin, no? Wala, wala naman akong kinukurakot at hindi naman ako <laughs> nakakontrata sa mga flood control na iyan. <laughs> Ayan, mga palangga. May mga post din na sa ngayon ha, may, may nakikita naman ako dumaan sa F Y P ko na si Cong nga daw yung kasama sa Australia. Naku, masyadong malabo. Kasi hindi naman talaga katawan yun ni Cong. Ibang-iba naman yung katawan na yun. Alden na Alden ang katawan yung video na yun, mga palangga. At ito, inulit-ulit ko sa inyo. Hindi lahat ng oras, di ba, na panay mananalo yung mga <laughs> ka, ka, kabalbalan na ginawa nila, yung mga kasinungalingan. Hindi, darating ang panahon talagang ilabas din yung mga katotohanan. O, di ba? Naisingit na nga ngayon yung video na yun. O, di ba? Nagugulat din sila. Bakit naman nilabas yun na kasama naman pala si A? Ito na nga, kasama talaga yan. Dahil yung Eat Bulaga na yan, sila din ang naglabas ng kaguluhan, sila din ang nagpapasaya sa atin, sila din nagpapasikat sa AlDub, sila din nagsisira sa AlDub. Ayan, ang end niyan, oh, sila din ang mag-aamin na sila ang mag-asawa, sila din ang magsasabi niyan sa ending na, ah, oo, katotohanan yun. Sila talaga ang kinasal. Darating din naman talaga ang panahon na yun. O palangga, kaya mag-aantay lang din tayo. Di tayo mawala ng pag-asa. At yan, hindi nga talaga manalo yung mga darating din talaga ang panahon na may katapusan ang lahat. Yun ang ating antayin. So, ayan na nga mga palangga, mayroon talagang tao dyan na nagpo-post sa, nagpo-post sa mga accounts ni Menggay. Yan, isa na ako nga din doon na talagang nagsasabi sa inyo ng katotohanan. Kaya yung mga post na lalong-lalo na sa uh, I G, naku, hawak talaga yan. Sinishare ko na sa inyo yan. Basta karamihan din sa mga artista, once na pumapasok ka at silang nagpapasikat sa'yo, yung iba dyan, hawak nila yung mga accounts nila. At yun, kaya hindi talaga yan si Maine ang nagpo-post ng mga photos or lalong-lalo na yung mga sinasagot niya. May napanood ako na lilipat na daw si Alden dahil tapos na yung bahay niya, no? Lilipat na siya bagong mansyon, bagong bahay, napakalaki daw, na laking car park, et cetera. Lahat napakalaki. Hmm. Tapos siya lang daw mag-isa. O, ano na naman ang mga chismis na yan. Siyempre, yan na naman. Mag-isa dahil single nga. Anong single? Hindi yan lilipat kung single sa malaking mansyon na mag-isa lang siya. Ano sila? Ah, di ba? Magkasama po yung mag-asawa kasi yan po ang katotohanan. Alden at Maine ang katotohanan. Walang kong sa buhay ni, Al- ni Maine. Showbiz lang yun. Tsapuera natin yun, di ba? Pero pag pag-usapan yung lalong-lalo na sa vlog ko na talagang maisingit talaga yun. Dahil kasama na yung mga kaguluhan na yan eh. Kung Maine or yung mga uh, Alden na dinidikit-dikit kay Alden, di ba? Kasama na yan sa vlog natin. Pero tayo ay naniniwala ang katotohanan mag-asawa ay si Alden at Maine. Magkasama yan, lumalaki na kasi yung mga Junakis. Hindi yan siya mag-iisa sa mansion niya. Tapos, di ba, ginugulo din. Nakisyo doon lilipat si, <laughs> si M, si Maine doon sa kay Kong dahil may pinapagawa ding mansyon. Mm-hmm, na pinapakita ng mudra. Controversial yan dito sa Pilipinas. Ay, hayaan na yan sila. Nawa may mananagot at makukulong sa mga ginagawa nila pera ng bayan yung mga pinagkagawa doon. Dami ng ebidensya. Di po ba mga palangga? Basta't ang pinapaniwalaan natin, AlDub hanggang, hanggang dulo. Antay natin yung katotohanan. At saka, papaalala lang mga palangga ha, punta tayo sa Twitter R X na ngayon sa twenty-four nitong October twenty-four, mayroon tayong dutdutan doon, Twitter party, para tayo mag-trending. At may mga palaro doon, mga palangga, ah, may palaro doon na may mga prize din kayong matatanggap kung sino ang mananalo. Thank you so much mga palangga. Comments lang kayo. At yun na nga, pag-pray natin yung mga nasalanta ng trahedya, yung lindol pa nga palangga sa Visayas at Mindanao. Thank you. Bye.